Hello, good evening. Yan, lumabas sa tawas, oh. Dalawa. Malalaking tao sila, oh. Ang linaw, oh. Yan, lumabas po sa aking pagtatawas. Nandito po ako sa bukid. Tinawas ko po. Ayan, oh. Dalawang nilalang. Ang linaw pag masdan nyo maigi, oh. Ayan, ang linaw po. Ayan, dito po tayo ngayon nagdaos ng pagtatawas sa bukid. Ayan. Medyo mahina ang signal dito eh. Pero malakas naman yung umahon na ano, spirito. Na tinawas ko, dalawa. Nakakatakot sila. Takot yung kanilang itsura, ang lalaki nila oh. Masdan nyo maigi.